Mga guys, no, uh, pumunta na kami, tatawid na kami sa kabila, and then, uh, tara, punta natin pre. So, ayan mga guys, so yan, lalabas na. Ay mga guys, so magpapaalam muna kami. Paalam muna tayo pre. Okay na, nagpaalam na. So,
Bahala ka sa buhay mo.
so magkapaalam muna kami. Uh, uh, sila, si Kuya kasi yung may-ari ng ano, ng, uh, ay, tapat, tapat, tapat lang. Ay mga guys, so tapat, tapat lang. Uh, ayan yung mangga na, kita nyo. So, first time ko umakyat ng puno ng mangga, no? Tara, samahan nyo ako.
Bola lang yan.
Ayan, pre, let's go.
Hindi totoo yan.
Ayan na mga guys, so, so first time kong ano ngayon, first time kong uh, umakyat ng mangga. Pero dahil uh, ang vlog ko lagi mga guys ay laging ano, laging mga travel vlog. So ngayon ay first time ako ano, first time ako mag-aakyat akyat ng mangga. So, ang tara lang mga guys, samahan niyo ako. Daming aso pre.
Ikaw na lang magpakamatay.
Nagla-live sila oh.
Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the king.
Grabe, ang hirap umakyat dito mga guys, no? Ang hirap, grabe. Yan.
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Parang malalaglag, <laughs> parang malalaglag ako ah. Yeah. Mga guys, kilo, kaya ko pang umakyat ng puno ng mangga ngayon. So,
Ay, matulog, magpatulog kayo! Yung mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
so ayan. Hiningal ako.
Ah, hirap mga guys ditong shoot natin na to. Pero at least makikita nyo ngayon kung paano ako umakyat ng puno ng mangga. Kasi sa probinsya kasi, matagal na ako hindi nakakauwi ng probinsya. Ngayon mga guys ay after three years, ngayon ko lang ulit naranasan na umakyat ng puno ng mangga. Actually sa probinsya, umakyat naman ako sa puno ng nyog. So, grabe ang hirap. Inay, parang malalaglag tayo ah. Okay, so dito ako sa puno ng mangga ngayon. Oh. First time ko umakyat ng puno ng mangga ngayon. Nakikita nyo ngayon kung paano tayo mga manguha ng mangga. Ayun, tara. Walang hulog-hulog dito. Ayun mga guys, may nakuha na ako na ano na mangga ngayon. So, pre, kaya mo kasi sambutin to. Sambutin mo. Kaya, sambutin mo to habang ko yung... Ah, pre, sambutin mo to. Ayun, okay na. So, may nakuha tayo na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito. So, meron tayong siyam na bubot, pre. Okay na ba to? Bubot na lang natin, oh. Okay, so, ayan. Baba na kami ngayon, mga guys, no? Sige, hagis ko na lang to, pre, ha.
At ngayon, nandyan ka na.
Pwede pa pwede pa ako, pwede pa ako umakyat. Kaya pa naman. Pwede ako dito dumaan. Pre? Dito kaya ako dumaan.
Hindi yan,
<laughs> Ayan mga guys, so bababa na kami ngayon.
malalaglag ka.
Trial lang yon, Andero. So, kay baba na kami ngayon. Ayan. So, paano ako bumaba? Kasi nakita nyo kanina kung paano ako umakyat. Ngayon, bababa naman ako. Hindi gagambol to, pre. Pre? Yung tsinelas ko na iwan sa bubong. So, mga guys, so okay na. So, ah, maraming maraming salamat sa ano nyo, sa panonood ng walang kwentang vlog. Maraming maraming salamat sa panonood sa mga walang kwentang vlog namin ngayon. So, ah, uh, kumuha lang ako ng mangga. Tinry ko lang naman kung kaya ko pa naman na umakyat since na it's been uh, three years na hindi ako nakakauwi sa probinsya sa amin. So, tinry ko lang ulit na umakyat ng puno ng mangga.